Ako si Shirly. Pero mas kilala ko sa nickname kong Tutay. Masarap ako magluto kaya ito ang hanap buhay ko. Lima nga pala kami magkakapatid. Lahat may kanya-kanyang talento sa pagluluto. Pero dahil content ko ito, syempre sasabihin ko mas mahusay ako sa kanila. Mana daw kami kay nanay, yun ang sabi niya. Pero ang totoo, hindi maasim ang sinigang niya. Pero wag niyo sasabihin, tiyak saka lang aabutin ko. Flex ko lang itong mga luto ko. Este, luto pala namin. Kung nagkikrave ka sa mga food na ito, para sa iyo ang video na ito. Kaya panoorin mo at tapusin mo hanggang dulo. Tiyak, tutulo ang laway mo. Masarap na mahirap yung ganitong hanap buhay. Mahirap, siyempre kasi nakakapagod. Pero masarap dahil gustong-gusto ko yung ginagawa ko. Tapos, sasabihin pa nila, ang sarap po lahat ng foods. Kaya kapag narinig ko na yon, lipad talaga yung pagod ko. Nagsimula nga lang pala kami sa pansitan sa kasilugan. Pero dahil passion namin ang pagluluto, ang dating pansitan at silugan, food hub na ngayon. Ang dating pansitan at silugan, may mga food train na ngayon. At ang dating pansitan at silugan, nagki-cater na ngayon. Hindi namin makakalimutan ang araw kung kailan namin sinimulan ang negosyong ito. Unang buluso kasi ng taon ng pandemic noon. Grabe. Hindi namin alam kung paano ang gagawin namin. Pero dahil naandyan na, naging blessing pa pala ang pandemic sa amin. Kaya naniniwala ako, dahil sa passion namin na to, balang araw, mababago ang buhay namin.